Inaresto ng Pasay City Police ang aktres at tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang balita tungkol kay Neri Naig Miranda, asawa ng Parokya ni Edgar frontman na si Chito Miranda, na di umano'y inaresto ng mga autoridad. Ang chikang ito ay unang binanggit sa latest vlog ni Ogie Diaz sa Ogie Diaz Showbiz Update noong Linggo, November 24. Ayon sa impormasyong natanggap ni Ogie, si Neri ay di umano'y dinakip ng mga pulis mula sa Pasay City noong Sabado, November 23. Ang isyu ay kaugnay raw sa paglabag sa RA 8799, Section 8 o ang batas ng Registration of Brokers, Dealers, Salesmen and Associated Persons ng Security of Exchange Commission. Mas lalong ikinagulat ng netizens ang balitang top most wanted person umano si Neri, bagamat walang malinaw na detalye kung paano o bakit siya naugnay sa kaso.
Ay nagpasa lang ng impormasyong ito sa amin na last November 23 ay inaresto ng Pasay City Police sa kasong paglabag sa Section 28 of the RA 8799 o ang tinatawag na The Securities Regulation Code ng Securities and Exchange Commission ang aktres at tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda. Na-shock din kami nung sabihin top most wanted person ang naturang aktres.
May hinala ang ilang sources na posibleng may kinalaman ito sa negosyo ni Neri, ngunit wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng mag-asawa. Kapansin-pansin din ang kawalan ng update mula sa official Facebook page ni Neri, na huling nag-post noong Biyernes, November 22. Tahimik din ang mister niyang si Chito Miranda sa social media tungkol sa issue. Ayon kay Ogie, mas mabuting maghintay muna ng pahayag mula kay Neri o sa kanyang pamilya upang maliwanagan ang publiko. Sa ngayon, nananatiling palaisipan kung may katotohanan ang balita o isa lamang itong chismis. Sa tingin mo, dapat bang agad maglabas ng statement ang pamilya Miranda para matigil ang mga haka-haka, o mas mainam na manahimik muna sila habang nililinaw ang sitwasyon?